Narito ako ngayon sa F K M booth dito sa Makina Moto Expo twenty twenty-five. At finally, nakita ko na ang mga bagong bikes na nilaunch ng F K M Motorcycle Philippines. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa apat na bagong models na nilaunch ng F K M Motorcycle Philippines. Ito nga ay ang F K M Express five hundred S C. Scrambler type siya na five hundred c c. Ang mga nagustuhan ko nga dito sa F K M Express five hundred, isa na dito ay yung kanyang headlight na napakaganda ng design. Bukod sa may headlight protector na, yung nasa kulay silver na nasa gitna. L E D na rin yan syempre, with daytime running light. At kapansin-pansin yung design niya na north, south, east and west. Ang ganda niyan guys, ah, very unique. At minimalist naman yung design ng kanyang turn signal lights. Isa rin sa nagustuhan ko dito ay yung kanyang round dashboard na naka T F T display na. Ang magandang shape ng kanyang tangke at ang kanyang seat, napakaganda. At nagustuhan ko rin yung design ng kanyang pipe. Brusko din ito tignan dahil sa kanyang inverted fork at dual sport tires. Talagang napakaganda nito guys sa personal. Promise. Sa switches, meron siyang passing light at hazard. At adjustable din ang kanyang clutch lever. Dahil nasabi ko na yung kanyang mga features, ay pumunta naman tayo sa mga specifications nitong F K M Express five hundred S C. Sa engine ito ay parallel twin cylinder, dual overhead cam, eight valves and liquid cooled with a displacement of five hundred c c. May maximum horsepower ito na thirty-five kilowatts at eight thousand five hundred R P M at maximum torque na forty-three newton meters at six thousand seven hundred fifty R P M. Ang fuel system nito is of course electronic fuel injection, manual transmission, six-speed international standard. Ang front suspension nito ay naka-inverted fork at ang rear suspension naman ay monoshock absorber. Sa front tire, ito ay may dual sport tire na may sukat na one hundred ten eighty by nineteen at sa rear tire naman ay dual sport tire din na one hundred fifty sixty by seventeen. Siyempre pa ang gulong niya ay naka-rim set na rin, bagay na bagay sa kanyang dual sport tires kaya pwedeng pwede sa off-road. Sa braking system, ang harap at likod na brake nito ay naka-hydraulic discs at syempre pa dual channel A B S. Pumunta naman tayo sa mga sukat nitong F K M Express five hundred S C. Ang length, width at height nito ay two hundred sixteen point four centimeters by eighty-five point one centimeters by one hundred twenty point three centimeters.
Wheelbase na one hundred forty-four point one centimeters, seat height na eighty-three point nine centimeters, ground clearance na twenty centimeters, at ang dry weight naman nito ay one hundred ninety-two kilograms. At syempre pa, meron itong malaking fuel capacity na thirteen point five liters. Yan nga ang mga specs and features nitong F K M Express five hundred S C. Kaya sa mga naghahanap ng motor na five hundred c c Scrambler Cafe Racer style, baka ito na ang para sa inyo. Itong F K M Express five hundred S C. Una pa lang yan sa apat na bikes na nilaunch ng F K M. Ipapakita ko rin sa inyo yung iba sa mga susunod na videos. Please like this video kung nagustuhan nyo tong F K M Express five hundred S C.